So, nagdadalaga.
Lola!
Oh.
<laughs> Ano yan?
Divina! Divina!
Lola! Mano po?
Yung ipin mo, kakakain mo ng candy, nakadikit na lahat dyan sa ipin mo
Ay!
Eh,
yung kinain mo.
Meron po ba?
ngiti-ngiti. Ngiti-ngiti nga dahil dito sa candy bouquet niya, ah.
Hindi, Lola, masaya lang po ako.
Nahulog na. <laughs> Oo nga naman, masaya ka, masaya rin ako na nakikita kang ganyan ka, Divina.
Eh, Lola, wala naman po kasing rason para sumimangot, di ba? Dapat nakangiti lang lagi. Smile lang.
Lalo na meron kang candy bouquet.
Opo.
<laughs> Divina, wag kang magkunwari, ah.
<laughs> Alam mo naman, at alam mo naman, ate, kung sino na talaga ang nagpapasaya sa apo natin.
Alam ko si Alden niya.
Naman.
Ayan, lalabas yan. Tignan mo.
Ah, ah.
Tignan mo lang. O, tamo.
<laughs> Ayan na nga.
Kailangan naman talaga.
May back up.
Walang hangganan.
Hello, Divina.
Hello, Alden!
Hello, sa mga lola. Hello po.
Uy!
Ay, di bi, ay, di bi.
Hello! What's up, iha?
<laughs> Alden, thank you nga pala sa gift mo kahapon, ha. Tsaka hindi to sa bouquet.
Oo naman, candy bouquet.
Yes, ang tamis nga eh. Ay, gusto mo ba? Alden, gusto mo ba?
Pingi. Patikim naman.
Teka lang, teka lang.
Anong, anong, anong dyan? Kahit ano, okay.
Oh, ah, ah.
Sige, sige.
One, two, three. Ah.
Ah, wala.
Ibang kulay.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Bakit naging pula?
Ba't naging pula?
Bumiyahe, bumiyahe, siyempre.
Ah, okay.
Ganun talaga.
Nahanginan.
Cow's milk.
Klase.
Parang cow's milk yung binigay mo. Eh.
Uy, Alden, may knock-knock ako sa'yo.
<laughs> Who's there? Sige, game.
Knock-knock.
Who's there?
Dahil may bago kang restaurant, Concha.
Ah.
Wow, Concha.
Concha who?
Concha ila. Chiriri kong kong na, chicken.
<laughs>
Ay, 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 ay. Yeah, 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 yeah.
Ang galing ng apo namin.
Ay, sagutin mo yan, Alden.
Ang galing, Conchaila, oh.
Ah, ito. Ano, Divina, pwede ko bang hawakan yung kamay mo?
Ah, ba bakit?
Eh, para naman maipagmalaki ko na naabot ko na yung pangarap ko.
Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Pero Alden, ito nga yung tanong ko. Ano ba pinagkaiba mo sa halaman? Alam mo ba?
Hindi. Ako sa halaman,
Oo.
hindi ko alam eh.
Ang halaman kasi nasa paso. Ikaw, nandito sa aking puso. <laughs>
Wow!
Ay, walang pinag-iba kay Alan.
<laughs> Bakit?
Ano?
Nanghahala ng manto eh.
<laughs>
Divina!
Hoy!
Ano yung mga karaniwang sakit ng mga martial artist?
Karaniwang sakit ng mga martial artist, ano?
Yes. Eh di, Kung Flu.
I wanna dance, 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 dance.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sige na, okay na.
<laughs> Okay.
Kala ko martial arthritis.
<laughs> Okay. <laughs>
<laughs>
Last.
Meron pa ba?
Meron pa po.
O sige, dali, ang ganda eh.
Opo, Lola. Divina, ano yung punong hindi pwedeng akyatin?
Ayan, mahirap yan.
Yung nakatumba.
Ah! Ah!
<laughs> Binasag. <laughs>
Okay lang.
Bukelia!
Okay lang, okay lang, Lola.
You know you taught me.
Yun nga yun.
Pareho, par- pareho, pareho yung ano iniisip.
Ay.
Ano ba? Ano ba para sa'yo, Alden?
Puno sa punso.
Nuno, yun!
<laughs>
Eh, tama, yung nakatumba, Miss A, tama siya.
Pwede din yun.
Oo.
Nakatumba.
Opo.
Oh.
Galing ah.
Pero alam mo, Alden, sana doktor ka na lang talaga eh.
Ayan, ako, dali sagutin mo, Alden, gumanti ka.
Bakit?
Hindi, parang nasasabi ko lahat ng nararamdaman ko sa'yo.
Oh.
Oh.
Mista, mista, miss.
Kahit naman hindi doktor, pwede mo naman sabihin eh.
Ah.
Yun, oh.
Oh.
Ah.
Ano ba nararamdaman mo ngayon?
Secret. <laughs> Ano ba?
Sagutin mo.
Huwag mo nga akong ginaganito, Lola. Mabalik po tayo <laughs> sa inyo.
<laughs>
Huwag mo anin si ano.
Huwag mo nga akong ginaganito. Ay, naano ka ba?
Uy, Divina, yung, di
Na.
Uy.
ba nagbigay ako ng malaking box?
Oo.
Gamitin mo bukas yun, ha?
Ay, oo naman. Ang ganda kaya.
Kita mo na?
Mm-mm. Bagay na bagay.
Yun.
Ay, Lola.
Ano? Ano? Ano, may, may tatanong nga pala ako sa inyong dalawa.
Lola.
Tinitignan ko kasi itong mga, <laughs> mga collection ng B S T. Ayan. May sorpresa na ba kayo kay Marvic, kayong dalawa?
Ay, meron na po.
Opo. Opo.
Sigurado lang kayo, ha?
Opo.
Baka mamaya wala, ha?
Actually, Lola, okay na po kami ni Divina eh.
Ano?
O-
Okay na kayo ni Alden?
okay na po, Lola.
Oh, nawala tuloy. <laughs>
Okay na raw sila doon sa mga...
O, oh, oh.
Hindi ba na kayo nagsasabi sa akin na kayo na pala?
Lo- Lola, iba po.
Lola, okay na po kami.
Okay, okay na po yung sorpresa po namin para kay Bossing.
Sorpresa!
Lola, relax lang po kayo.
High blood agad si Lola.
Maganda ba yung gagawin nyo?
Nako, Lola.
Ah.
Sinasabi ko talaga sa inyo, Lola. Never before seen.
Bago po ito, Lola. Ngayon lang po namin gagawin to.
First time ever. Opo.
AlDub ito. Naku, mapapanganga po kayo, promise.
Talaga, ha?
Opo.
Baka mamaya.
Baka na naman.